itsura. Alam niyo ba na meron palang pabahay dito sa Bulacan, malapit sa Plaridel Bypass Road? Yung mga sinaunang pinatayo para daw ito sa mga government official gaya ng mga teacher or kung ano pa. Pero kung makikita nyo dito, bakit parang ang tahimik? Ang dami mga puno. Yung pala yung ibang unit dito ay walang nakatira, nakabakante. Hanggang sa katagalan, nasira na lang, wala na yung bubong dahil uh, walang nakatira, no? Pero marami nagsabi, sayang. Ang dami nangangailangan ng mga pabahay, di ba? Kita mo naman area dito sa buong Luzon, yung mga nakatira sa danger zone, sa ilalim ng tulay, estero, yan yung mga kailangan mabigyan ng relocation kasi konse, di ba? Pag uh, nagkaroon ng bagyo or uh, tubig dyan, contaminated na. Pasya lang natin itong area ng Bulacan. Pakita ko sa inyo itong mga itsura ng mga pabahay. Tabi lang to ng Bulacan State University, San Rafael uh, Campus. Puntahan natin ngayon dito sa area ng Rafael, Bulacan. Area ng Cavite, Bulacan, Pampanga na malayo dito sa Manila. Dito yung mga karamihan tinatayo yung mga relocation sites or ito mga pabahay dahil maraming mga bakanting lote dito, malawak at uh, din, uh, highly urbanized din ito mga area na unting-unting dumidevelop. Sa ngayon, affordable yung mga units pero lagay natin twenty years from now, tataas yung value niyan lalo't uh, matapos na rin itong North-South Commuter Railway Project. Tamang maka- mas mabilis makarating from Clark to Manila and Calamba, Laguna. So ito pupunta natin dito sa may area ng San Rafael, Bulacan. Ito yung mga pabahay na naitayo dati pero may mga bakante. Ito natin ang Barangay Maguinao. Kung uh, meron pagbabago dito, nadadaanan ko lang ito dati eh. So ayan, sa mga curious dito sa mga pabahay, no? Ang dami pala talaga dito. Dito yan, no? Papasok. Ang dami pala mga pabahay dito na nagamit, no? Sana kwanto gawa ng paraan, no? Kasi kung na lang, nakabakante. Okay, thank you, ma'am.
Eto, bali, hindi. Eto kasi sakop ng Barangay Maguinao.
Ah.
Pagbaba mo dyan, sakop na yan ng Mabalas-Balas. Kasi paglabas mo dyan, Mabalas-Balas na.
Ah, so within boundary.
Opo, bali ito, ah, parte na ng Barangay Maguinao.
So ito mga bahay Maguinao na to, ma'am.
Ah, ito, ito.
Natin kabayan, makikita na natin itong mga bahay dito. Bale, yung mga bahay dito, halo yan siya. So nandito na tayo sa, kan pala to, barangay daw ng boundary ng Barangay Maguinao at saka itong Mabalas-Balas. Yan. So ang mga pabahay dito, halo-halo yan siya. Ito naman, meron tong mga S R B property. Iba naman to. So literally kabayan, itong mga bahay na makikita mo, wala siyang mga nakatira, no? Pero naitayo, di ba? Simple lang, oh. Ganito yung mga sinaunang pabahay pa lang ang itsura.
Yan. So meron lang kon dito. Pagpasok mo, ito na yung dining room, living room. Parang nagmisto lang ghost town nga, no? Yan, no? Sa katagalan, parang kinahoy na. Ubos na yung mga kwan dyan, no? Kahoy, no? So ganyan lang po yung itsura ng babae. Ito, simple, naka-kitchen. Literally, siguro, titirhan na lang to, di ba? Ang daming nasayang, ah. Parang kuha na nga ito, kinahoy. Mga bahay. Baba, nakapasok natin. So, I think part na to ng barangay Mabalas-Balas. Ganito kasi usually ng mga tinatayo nilang pabahay, kabayan. Talagang nasa mga tahimik na lugar ba? Diba? Ito malapit sa highway rin to eh. Ito no? Ah. Ito ba yun? S R B. Iba, iba dito, may mga nakatira yan. Ito, G S I S property na yan, no? Di ba? Parang kuno nga kabayan, no? Merong mga iba nga dito nag-vlog kabayan, parang uh, may mga nagpapakita daw. Parang kwento naging haunted house. Sino mo? Ayun, no? Siguro nung mga panahon na kinonstruct to, kung ano yan? Malaki na yung value niyan. Ano, na. Walang laman. Oh. Ito, nasunog na lang, oh. Kakainit. Grabe, tinubuan na siya ng mga puno sa taas, oh. Nagmisto lang kan kabayan. Ghost town. Sayang lang, no, kasi ang daming nangarap na magkabahay dito. Pero hindi mo akalain na meron palang mga bakante na. Yan, no? Dito sa kabila, walang nakatira dyan.
Doon po meron po.
Sa kabila meron.
Opo.
Dito wala.
Dito lang.
So itong unit nyo, ganyan din siya dati.
Hindi po, ganito.
Ganyan na.
Opo.
Pero ang itsura niya parang ganyan. O, magkaiba ng style na sa bahay.
Opo. Magkaiba po.
Magkaiba. So ano to sa inyo? Parang, ah, pabahay din to, di ba?
Opo.
Dito S R B property lang.
Iniwanan na ng mga may-ari yan dahil Ang mahal ng mga unit na yan.
Mahal?
Tapos, eh makita mo naman yung mga istruktura, yung hollow blocks nga, kurutin mo lang na dudurog.
Hmm. Asa ko, kumbaga, kulang sa quality, sir.
Oo. At saka da
Kasi kung sa labas, sir, titignan mo, sir, maganda siya. Pero sa loob pala, medyo kuwan.
wala na. Dapat nga yan eh ipamigay na lang sa mga sobrang hirap dito na tao, mga pamilya. Niniwala ka ba dyan, sinimentuan talaga? Pinalitadahan lang nila.
Hmm.
Kasi kung sinimentuhan yan, wala yung mga bato na yan. Ito na yung kalsada eh. O ibig sabihin, pinatag lang nila yung lupa tapos pinalitadahan para lang magkaroon ng simento.
Kasi dapat hindi lalabas itong mga bato, sir, no?
Oo, wala dapat yan mga yan. Kabuhay-buhay yung quality. Ikaw ba, mananaisin mo ba magkaroon ka ng bahay na wala namang kwenta ang istruktura tapos eh, eh maaring yung mga nangyari na yan eh, sabuat-sabuatan yan, yung contractor.
Kaya pala. Ilan lang, karamihan dito mga puro bakante.
Oh.
Si sir pala dito ay uh, man. So kung i-base sa kanya kabayan, parang kwan daw, parang uh, low quality. Kasi kung tutusin, maraming mga naghahanap ng bahay kabayan. Tsaka ang Bulacan, isa sa mga magandang uh, lokasyon. Dahil uh, malapit sa Metro Manila, malawak dito. Parang kwan nga, parang agricultural lang nga dito eh. Pero syempre kasi pag ganito kabayan, parang lote na lang siguro ang makikinabangan mo dito. Kasi ito, papagawa ka na ng bago. Wala siya, oo nga, parang, uh, pang, parang siyang budget meal na bahay. Hanggang sa ganyan na lang, oh. Ano, tinubuan na ng puno dyan, oh. Dumikit na yung puno dyan. Ito yung sa kabila, tingnan natin. Misto lang pa nga dito, ghost town. Yan, oh. Oo nga kabayan, pati naman yung bubong, oh. Kitang-kita yung ano, ilaw. <laughs> Hindi ko alam kung anong mga structure nito, pero mukhang kuha naman siya. Uh, talagang pang, ano may, pang, pangmasa na bahay kung tatawagin eh. Basta meron ka lang masilungan, uh, meron ka lang makaluto, may kasama pamilya mo, ganyan. No? Liit na.
So ano sa tingin nyo kabayan, yung mga pabahay ganito na walang nakatira?
Ang anay. Ito eh, nanay na to eh.
So itong bubong sir, yan pa yung original.
Oo, yan pa yun.
Okay naman.
Ay, tulo din pag sobrang lakas ng ulan may
Pero ang problema dito pag, ma pag mainit sir, no? Kasi wala siyang insulator.
oo.
Mainit siya, no?
Mainit pag tag-araw, mainit.
Sakto naman ito, living room. Ito yung kwarto mo dito.
Eh dati nga walang kapuno-puno ito rito eh. Nag tinu- tumubo mga puno diyan, marami. Dati mainit masyado rito pag summer.
Sabi, binakita ni sir yung bahay niya dito. Yan, bag-, bumagsak na yung puno niya, bumigay na. Yung iba dito okupado. Ito, magandang bahay, oh. So, marami na pa to. Para mga kwarto ba kasi kwan talaga to dito eh. Yes, yes. Mukhang priority na mabigyan ito yung mga gobyerno. No? So, ang na-develop kasi malapit dito, yung Plaridel Bypass Road. Dumadami na rin yung mga commercial area. Pag ang isang lugar kasi kabayan na-develop yan, at tataas yung mga value. Lalo na yung mga bahay dito malapit. Parang to, walking distance lang sa Plaridel Bypass Road. So, meron din dyan. Oh. So, meron din dyan. So, ito yung kalsada. Yan, sa kabila, meron pa yan. Next space naman dyan. At yun po yung mga pabahay dito malapit sa Plaridel uh, Bypass Road. So, anong masabi nyo dito? I think condo eh, pwede kayo mag-inquire dito sa may Maginaw uh, kung interested kayo dito sa lugar na to. Ang ganda na dito ah, nung nagawa na yung Plaridel Bypass Road, mas dumami na yung mga sasakyan na dumadaan dito. Mas naging effective. Pero yun na nga, yung mga bahay dito, more than twenty years na siya, sira-sira na.